Sa breathalyzer, pagkamahal-mahal, sir, sixty-eight thousand bawat isang unit. Samantalang sa ibang bansa, halimbawa sa Bangkok, three thousand na yung breathalyzers worth ang ginagamit ng kanilang mga pulis doon. Paano po nakalusot to sa Bids and Awards Committee natin?
Mister Chair,
Talo, tumingin lang po tayo sa Shopee. Ayan, oh, three thousand three hundred fifty pesos. Up to ten thousand five hundred pesos. Tapos yung sa atin, sixty-eight thousand each in twenty fifteen, and then twenty seventeen, thirty-eight thousand, and palpak pa at hindi nagamit.
The breathalyzer at that time was quite novel.
Wait a minute, novel. Sa nineties pa lang ginagamit na sa Amerika yan, sa ibang bansa.
Opo.
Meron ng technology ganun decades ago. So don't tell me this is new.
Uh, Your,
twenty fifteen, at that time, meron na mga breathalyzer sa ibang bansa na two hundred dollars, three hundred dollars, fifteen thousand. And yet kayo, sixty-eight thousand, that's more than a thousand dollars.
I understand, Your Honor.
At ang masama pa po nito, eh hindi po gumana yung mga breathalyzers na ito. L T O, wala man lang kayo ginawang research, tumingin kayo sa internet, makikita niyo, i-compare niyo sa ibang bansa na ang layo. Ba't natin pinatulan?
Mister Chair, before the project was bidded out, L T O conducted a request for quotation to suppliers na alam po ng L T O na nagsusupply ng mga breath analyzers at that time.
Sabihin natin yung nag-bid lang ay tatatlo, tapos nag-lowest bid sixty-eight thousand. Eh for all we know, bakit yung tatlo, isang kumpanya lang yun. Company A, Company B, Company C, at ang mayari lang si Mister Ong o si Mister Tan. Dapat konting research, sir.
Yes, Mister Chair, we are now taking that into consideration, Mister Chair, in case we will procure again an uh, set of breath analyzers.
So, attorney, Hua, I need an accounting for these breathalyzers, six hundred six units of them. Gusto ko po yung records nito, kasama po yung mga litrato, video. Gusto ko malaman kung nasaan po yung mga ito at ano po yung plano ninyo. Ito naman yung sixty-eight thousand. sixty-eight thousand pesos. Samantalang mabibili ito ng three thousand pesos sa Shopee. Talagang ang mga Pilipino, hindi ko alam kung gusto nating managa doble at gusto rin natin magpataga. Kaya tayo nagpapataga para tiba-tiba ang bulsa ng kung sino man. So, dala niyo na po in terms of reference para mapag-aralan po namin.
We have the bidding documents for the twenty seventeen uh, procurement, Mister Chair.
Sa twenty fifteen po,
For the twenty fifteen, Mister Chair, we dig our records. Hindi namin nakita.
nawawala na. Naku po, Mario Joseph.
I cannot.
Eh.
Mister Chair, we we requested from C O A because all our do- bidding documents and all disbursement, sinasubmit po namin sa C O A.
Okay, I need that. So, paki-request sa C O A. twenty seventeen, three R Metal Craft. Nandito ba yung three R Metal Craft?
Yung three R Metalcraft na kung saan na-procure itong uh, mga breathalyzer, medyo nagkamura-mura ng konti, thirty-eight thousand six hundred six units. From sixty-eight naging thirty-eight. Now, three R Metalcraft ang nanalo, lowest bid. Pero after a few months, nagsara. Wala kayong ginawang investigation sa mga nagsasabit ng bid.
Wala pong records ang L T O, Mister Chair, at that time, twenty seventeen.
Submit to this committee the people responsible para ma-procure itong twenty fifteen and especially itong twenty seventeen na sirain ng mga breathalyzer at hindi nagamit. And I want you to investigate and I want cases filed against these people by the end of this year. Kapag hindi, ikaw po ang sisingilin ko po.
Yes, Mister Chair. In fact, yes, Mister Chair.
Are we very clear on that, sir?
Senator Tulfo, pinakakasuhan ang mga opisyales ng L T O na pasimuno sa maanomalyang pagbili ng mga breathalyzers na di lang ubod ng mahal kundi depektibo pa. Nasupalpal din ni Senator Tulfo ang kumpanyang nagpalusot pang bago raw ang technology features ng kanilang breathalyzers, kaya ganoon na lamang kamahal na nabili ng gobyerno mula sa kanila. Kinalampag ni Senador Raffy Tulfo ang Land Transportation Office para panagutin ang mga dating opisyal ng ahensya na sangkot diumano sa palpak na overpriced pang fifty-one milyong halaga ng mga biniling alcohol breathalyzer. Nadiskubre sa pagsisiyasat ng Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Tulfo na nagkaroon ng overpricing sa pagbili ng mga breathalyzer na binili noong twenty fifteen at twenty seventeen. Bukod sa may tongpats, sinabi ni Tulfo na depektibo rin ang mga biniling device na ginagamit upang sukatin ang alcohol content sa katawan ng isang tao sa pamamagitan ng paghinga. Sa pagdinig ng komite, iginiit ng senador sa Land Transportation Office na kasuhan ang mga dating opisyal nito, partikular ang dalawang dating Assistant Secretary at ang mga miyembro ng Bids and Awards Committee ng ahensya dahil sa maanomalyang pagbili ng mga breathalyzer. Base sa pahayag ni Tulfo, sa ginawang investigasyon ng komite, maliwanag na nagkaroon ng anomalya at overpricing sa pagbili ng mga breathalyzer. Ang masaklap pa, napakarami rito ay depektibo at di napakinabangan, sabi pa ng senador.
Mister Chair, um, that period, I'm sorry, but uh, I'm not trying to evade, but then I assumed the position uh, on July twenty twenty-three. So I'm not, uh, I think this, uh, the distribution and the situation were not when I was not in the law enforcement service, Mister Chair. I have, may I, uh, please allow us, uh, me again to go and to look into this.
Okay, it was... Magkano po yung total amount? Times nyo nga, seven hundred fifty-six times sixty-eight thousand. fifty-one million.
Palpak at overpriced ang higit fifty-one na milyong piso halaga ng breathalyzer na binili ng Land Transportation Office, ayon kay Senator Idol Raffy Tulfo nitong Miyerkules. Sa investigasyon ng Senate Committee on Public Services, sinabi ni L T O Law Enforcement Service Director Francis Almora, seven hundred fifty-six units ng breathalyzer ang binili ng ahensya pero wala siyang ideya kung magkano ang bawat isa. Sabi naman ni Tulfo, nagkakahalaga ng P animnapu't walong libo ang presyo per unit kaya ang kabuoang P limampu't isang milyon apat na raan at walong libo ang ginastos sa pitong daan at limampu't anim na piraso ng breathalyzer. P animnapu't walong libo per unit. Napakamahal yata kasi sir, nag-check kami dyan. Sa U S mataas ang standard nila, P limang libo lamang, paglalahad ni Tulfo. Sa U S po, P limang libo to P labing apat na libo ang isang breathalyzer. Sa Thailand, P tatlong libo, sa China P dalawampu't dalawang libo. Sinabi ni Almora na sa pitong daan at limampu't anim na breathalyzer units, dalawang daan at labinlimang piraso ang binigay sa Metropolitan Manila Development Authority, M M D A, at limampu sa Philippine National Police, P N P. Ang iba naman ay pinamahagi sa mga regional office. Pero ayon kay M M D A Acting Chair Ramando Artes, isinoli nila sa L T O ang lahat ng binigay na breathalyzer. Sinubukan umano ito ni dating M M D A Chief Danilo Lim kung saan isang security ang pinainom ng maraming alak pero nang isa lang sa breathalyzer, walang na-detect na alcohol sa C Q. Ibig sabihin yung breathalyzer na P animnapu't walong libo, ang halaga lang nun wala pa sa piso dahil palpak. You returned it, sabi naman ni Tulfo. Isinoli rin ng P N P ang limampung breathalyzer na binigay ng L T O dahil hindi umano gumagana. Depensa naman ni Almora, hindi niya masasagot ang isyo dahil taong dalawang libo't dalawampu't tatlo lamang siya natalaga sa kanyang pwesto. Bago tayo magpatuloy, napakalaking tulong sa ating Coanted News K C G ang inyong pag-subscribe. Maraming salamat po.